Ayan, no. So testing natin yung ating bagong ano, tambutso. So pipe natin kung rinig na ba tayo dito sa ano, no, kasi pagka ano nung stock ko, hindi talaga rinig yung ating tambutso, no. Lalo pag sa expressway tayo, hindi tayo napapansin ng mga ano, no, sasakyan, no? Sa truck, sa four wheels. Ayan, test natin. Kung kinabit ko lang siya kahapon ng hapon. Yes. Kailangan ako nagkaroon ng pagkakataon para i-testing to kasi nakatulog ako maghapon, no? Masarap itulog ko. So testing natin siya ngayon. Ayan. So doon tayo sa may ano, papuntang Dabilan, no, ng Carmona. Ito sa daan tayo sa may Maguyam. Testing natin kung gaano nga ba lakas yung tambutso natin, no. Hindi naman siya ganun kalakas, pero tingnan natin kung may nadagdag bang ano, ingay. Basic lang siya eh, hindi siya yung ano eh. Hindi siya yung bulahaw. BC pipe lang siya, ayan, pag nakaganyan lang parang idle. Kung hindi mo siya bumbahin, hindi talaga siya mag-iingay. Kasi yung stock natin talagang sobrang hina, no? Hindi tayo maririnig. Tapos nagkaroon pa ng problema ito kahapon kasi yung kadena pala nito, ay yung kadena, yung kanyang center stand, kasi bago ko lang din pinakabit ang center stand niya, hindi ko napansin na yung stopper pala ng center stand niya ay doon mismo naka-connect sa ano, tambutso. Doon yung stopper naka ano. Kaya nung tinanggal ko yung tambutso, kinabit ko yung bago, wala na yung stopper kasi naka-elbow na tayo eh. Wala na yung stopper, kaya tumatama yung ating center stand doon sa may kadena natin. Kaya napansin ko, medyo late na, nakatakbo na tayo ng ilang ano, no, kilometro, at yun na nga, yung ating center stand eh, may tama, may kayod. Nakabuti na lang hindi naputol yung ating kadena, no, kasi talagang kumakayod siya, lumalagari siya dun sa ating center stand. So late ko na napansin, buti na nga lang hindi naputol. So ayan, kaya Tinanggal ko na yung center stand tapos ibalik ko dun kay ano, sir, no, yung nagkabit ng center stand. Papa-adjust ko sa kanila. Akala ko nga talaga dun sa kanilang ano yon, pagkakabit ng center stand, kaya lang hindi pala, tayong may mali kasi hindi natin alam kung saan yung stopper naka ano, no. Doon pala sa tambocho, sa stock tambocho. So siguro ganun talaga ang ano nun. Kaya ayun, tumatama siya sa kadena. Buti na lang napansin natin kasi kung hindi, tapos nakalayo tayo, delikado, baka maputulan tayo ng kadena. Buti na lang hindi talaga bumigay yung kadena natin kahapon. Pero ang lalim na ng tama dun sa may tambocho, no. Halos mabutas na yung tambocho natin. Ayan, so medyo malapit na tayo dun sa ating pupuntahan. Doon tayo kasi maluwag doon, walang ganong sasakyan. Oo, hindi tulad dito na ano, ito kasi yung papuntang Silang, no, dito sa may Maguyam. Medyo masikip yung ano dito, daloy ng trapiko pagka ganitong ano, uwian ng mga trabahador, no, mga napasok sa pabrika. Talagang ano dito, traffic. Pansin ko lang, no, sa ating bagong pipe, parang nagkakaroon ng konting power na dagdag si ano, si Bagwis. Pansin ko lang, no, parang ano na siya ngayon, hindi pigil, para yung buga niya is diretso-diretso yung buga niya. Nakakabuelo na yung ano niya. Hindi tulad nung una na parang pigil. Parang nadagdagan talaga siya ng konting. Konti lang naman siguro.
Ayan, no. So, medyo umingay na siya ng konti. Rinig na tayo ng mga ano, no, siguro mga kasabay natin sa kalsada. Hindi tulad nung dati, talagang tahimik niya. Kahit bomba natin, tahimik na talaga. So walang nakakarinig sa atin, lalo sa expressway, napakadelikado kasi pag overtake tayo, tapos minsan nakakasabay din sila ng overtake sa atin, sinasabayan tayo ng mga truck, mga four wheels, no? Kasi hindi nga nila tayo nirinig. Saka <clears throat> hindi tayo masyadong pansinin, gawa nga ng maliit tayo, motor lang, no? Kaya hindi tayo masyadong napapansin. So dito tayo, kakaliwa tayo dito, dito tayo magte-testing kung ano, dun sa high RPM, no? Ayun, ito yung papasok ng Industrial Park ng Maguyam, no? Papunta ito ng Davilan, Carmona, Cavite. Ayan, medyo may kunting ingay na talaga siya. So, tingnan natin mamaya. Ayan, no? Third gear, 6,000 RPM. Meron na, may lutong na, no? May tama na yun. Ay, may tama. <laughs> May ingay na talaga siya. Hindi tulad nung una. So, medyo siguro naman maririnig na tayo dito sa ano, no, expressway. Hindi na tayo nung nag-aalangan na overtake. 100 kph. Meron na, may konting ano na. Saka at least nadagdagan ng konti yung power niya, no.
Hindi ko lang alam kung rinig sa camera kasi mga previous ano natin, vlog natin, no? Wala talaga, walang maririnig diyan sa ating Insta360 na ano, kasi naka-intercom ako eh. Hindi rinig sa camera yung tunog ng motor. <laughs> Ewan ko lang ngayon kung maririnig na. Tingnan natin sa editing mamaya kung may ano na tayo, may boses na. So dito, marami dito nagpa-practice ng drive, no? Tapos dati may mga nagre-racing-racing din dito, pero buti na lang nawala na. Kasi maraming tuwid na kalsada dito eh. Tsaka kakunti sasakyan, wala masyadong tao. Kaya ito yung favorite place nila dati sa mga racing-racing. Ngayon, tingin ko wala na siguro kasi may mga bahayan na rin dito, sinisita na siguro sila. Parang nakukulangan pa rin ako sa tunog niya, pero okay na yan siguro. Kasi kung hindi tayo bumirit, wala siyang tunog, nawawala rin. Pagka bumibirit lang tayo, saka siya nagkakaroon ng tunog, no? Ayan, no? Pag nagbitaw tayo, wala na. So, busy lang talaga siya, hindi siya yung ano, mabulahaw. Good thing kasi ayoko rin na mabulahaw, pero medyo may kulang pa sa ano, pero okay na siguro yan kaysa mag ano na tayo, tanggal kabit, tanggal kabit na naman tayo, no? Tsaka wala rin tayo masyadong maraming budget para magpalit ng pipe. Ayan, so nabili ko lang to sa Shopee, no? Tinry ko na lang yung Akra na M1 sa Shopee.
Kung ano magiging resulta. Pero so far, no, kakakabit lang ito. Parang kontento naman tayo. Ayan. So ayan lang yung tunog niya pag naka high RPM tayo, no. Nawawala talaga siya pag hindi binubomba. Ito yung banda, dito banda yung may ano, no, paragliding. Hindi ko alam kung bakit hindi na nagbukas ulit. Wala nang paragliding dyan, hindi na sila nag-operate ulit. Simula yun ng pandemic, no. Nagkaroon ng pandemic, hindi na nagbukas ulit. O, sana magbukas ulit kasi napakadaming tao din naghahanap dyan na ano eh. Gusto nilang mabuksan ulit. Siyempre, yun yung pinakamalapit na paglilibangan sana ng mga tao, no, dito sa Carmona. Kasi wala namang ibang paragliding dito sa Cavite. I think ito lang, no, Carmona. Dito sa may Davilan, taas ng Davilan. Pero ngayon wala na siya kasi nga nung nagka-pandemic, tinanggal na siya, inalis, tapos hindi na binalik hanggang sa ngayon. Ayan, no, pag naka ano, hindi tayo nakapiga, wala siyang tunog. Tigil tayo dyan, dito tayo sa malilim. Oh, mabuhangin. Ayun yung tunog niya pag ano. So, ayan, no, dito tayo sa may ano, malapit sa Davilan. Pumuputok-putok, pumuputok-putok.
Ayan, so ito na yung itsura ngayon ng pipe ni Bagwis, no? Ayan na siya. Ayan, naka ganda. Ayan, so bomba natin, line check natin, line check.
So ayan na yung ano niya, ayan na yung tunog niya. Yan. Lagay natin dito yung camera natin. Try natin kung ano, tapos dadaan tayo. Shoot lang tayo. O bagwis. Wala tayong tagahawak na camera kasi yung pamangkin ko, sama ko sana kaso nandun sila sa ano, na gym.
So 4:30 na, kita tayo doon sa may taas, meron dong ano eh. Sana meron doon yung mga nagtitinda ng merienda, no? Sa loob ng paligawan natin. Let's go. Tara. Kaya tayo doon. Baka meron pa ata doon. Grabe, siko-siko pala yung ahon na yun. <laughs> Hindi tayo makapag-stretch, no? Kasi may kasabay tayo mga sasakyan. Sarap mag-ride dito kung gusto mo lang yung tawag dito, short ride lang, tapos pampainit lang na makina, saka para matanggal lang yung kate nyo sa manubela, no? Tsaka sa throttle. Pwede na dito sa Davilan. At marami namang diretsong kalsada dito, tsaka walang tao. Kung gusto mo mag-practice, ano dito, Tawag dito. Gusto mong i-test mo yung ano ng top speed ng motor mo, pwede ka dito. Piliin mo lang doon sa mga walang bahay, no? Huwag dito sa may mga bahay. Dito parte nito may mga bahay, may mga bata kasi naglalaro minsan dito. Lalo mga ganitong oras kasi nakauwi na sila galing school. Ayan, no, dami mga bata sa gilid. So, this time na punta ka dito is mga 9 or mga 2 o'clock, no? O, konti ang tao, konti ang sasakyan. Ingat lang minsan kasi may mga bato dito sa gitna ng kalsada. Makajempo ka ng ano, may mga bato-bato kasi may naglalaro mga bata minsan. Ayan, oh, dito na tayo sa may crossing. Kakaliwa tayo dyan, hanap tayo ng mameriendahan. May mameriendahan doon sa dulo eh. Di lang pwedeng bumangking ng bumangking dito, ang daming buhangin. Dapat ano, ingat-ingat. <laughs> Matutulin ang mga sasakyan dito. Ayan oh, ganda ng view dito oh. Sa may ano oh, puro bundok. So dyan, kakaliwa tayo dyan sa may ano na yan. Main road na kasi yan dyan.
Ito naman, papuntang Paligawan to, no? Carmona. Dati mga bata kami, pumunta na kami dito para dumayo ng basketball. Ano pa to, rough road pa to dati. Lakad, minsan kung may masakyang motor or van, kung meron kaming maarkilang van, no, para dumayo lang ng basketball. Sa ngayon, sementado na siya, napakaganda na ng kalsada, at saka may park na dito sa loob. Ayan, oh, MMDA Nature Park. <laughs> Welcome to MMDA Nature Park, Carmona, Cavite, no? Sana may ano, ang dami nagdi-date dito, sana all may ka-date. Ay tayo wala tayong ka-date. Wow. Walang ano, boy. Wala yung mga nagtitindang ano. Wow, ganda rito. Shit. Walang ano, walang nagtitinda. Ayan, oh. Ganito mag-camp, dami ditong nag-ano. Wala palang nagtitinda. Minsan kasi may nagtitinda dito eh. Nung pumunta ako dito, unang pumunta ako dito, may nagtitinda ng mga merienda, no? Mga street foods. Ngayon wala. So, balik tayo. Hanap na lang tayo dun sa ano. Ano ba 'yon? MMDA Nature Park. Ito yung office nila, no? Tapos meron sila ditong, ano ba to? Ayan, may ginagawa dito ng ano, no? Ganda. Oh, hindi ko alam lang kung ano yan. Hindi ako sure. Hindi pa ano eh, building pa lang siya. Tapos ano, hindi pa natin nalaman kung ano yan. Ang ganda ng lugar dito. Ayan, no, lawak na ano. Sarap dito magpahangin, tumambay, mag-camp. Pwede daw dito magtayo ng ano, ay magtayo. Mag-tent, no? Mag-camp dito sa gabi. Ayan. So, ito yung MMDA Nature Park dito sa may Paligawan, no, Carmona, Cavite. Ayan. So, dati marami ditong ano eh. Ewan ko lang alam bakit walang ano ngayon, walang nagtitinda, no? Dito sa baba, pwede kang ano diyan sa baba. Ayan, oh, may mga pwesto diyan sa baba. Woo!
Let's go. Labas tayo dito kasi walang makainan. Hahanap lang tayo food trip. So ayan, no. At sana rinig na tayo ng ating ano, mga kasabay sa kalsada nitong ating tambot, yung bagong naikabit dito kay Bagwis, no, lalo sa expressway. So tingin ko naman, no, sa pakikinig ko, may nadagdag ng konti eh. Konting-konti lang ang dagdag, no, konting lutong sa kanyang pipe, no. Hindi lang ako sure kung rinig pa rin tayo, malalaman mamaya sa ating ano, no, editing kung marinig pa rin tayo sa ano, dyan sa ating camera. So ayan, hanggang dito na lang muna yung ating vlog ngayong araw, no, sa ating test nito, ating bagong tambotso. Kung maganda na ba ang ating tunog. So ayan, tapusin na muna natin dito at lalabas ako dyan sa may labasan ng Maguyam at maghahanap ako ng food trip. <laughs> Ayan, babus.